Araw mga kabayan, magluluto ako ng biko. Kunti lang ito kabayan, no? Ito yung malagkit na aking isinaing. No, sinaing ko yung malagkit. Mahigit lang itong kalahating kilo na malagkit, no? Ito yung malagkit ko na sinaing ko na mga kabayan ko. Ito naman yung kakanggata, no? O, tatlong nyug lang yan at isang piga lang, no? Magluluto tayo ng biko mga kabayan. Namimiss ko yung biko. Matagal na panahon na rin akong hindi nakakain at hindi nakapagluto. Kaya ngayon naisipan kong magluto ng biko mga kabayan ko. Yan na po kabayan, nakulo na yung gata. Huh? Yung kakang gata ay kumukulo na. Oh, ayan, tingnan niyo mga kabayan. Oh. Kung inyo mapapansin mga kabayan, kung inyo mapapansin, ano, nag-iba yung kulay ng gata, yung kakang gata ng nyog, ano. Kasi naglagay na ako dyan kabayan ng asukal. Naglagay na ako ng asukal para lumapot ito, no, mga kabayan. Yan. I-ano natin hanggang sa maluto yung gata mga kabayan. Kapag lumapot na at pwede na natin ilagay yung ano, yung malagkit mga kabayan. Tingnan nyo kabayan, ito na yung malagkit. No? Ita-transfer na natin dun sa kawali, no? Transfer na natin. Kasi pwede na yan eh. Kabayan, no, dahan-dahan na siyang lumalapot o dahan-dahan na siya na nagiging syrup, no? O, tingnan nyo. Yan. Maya-maya konti at medyo kumapit na to ng todo. Saka natin ilagay yung ano, yung malagkit mga kabayan. At haluin natin ng haluin, no? Hanggang sa maging finished product na po mga kabayan ko. O kabayan, ito na oh. Ito na yung ating nilulutong biko. Atin itong haluin ang haluin hanggang sa matuyo, no? Hanggang sa kumapit na talaga ng tuluyan yung gata sa ano natin, sa sinaing natin na malagkit. Yan ay kabayan. Katamtaman lang ang apoy, medium heat lang. Tapos haluin natin. Kasi kung lakasan natin ang apoy mga kabayan, masusunog ito. So hindi maganda. Kaya kailangan ang apoy dahan-dahan lang mga kabayan. Kamusta kayo mga kabayan? Isang mapagpalang araw sa inyo lahat. Luto tayo ng biko mga kabayan, pang merienda.
Oh. Ingat po tayo. God bless. Ito na kabayan, malapit na. Kunti na lang. Pinapatuyo ko na lang mga kabayan. Ganito ako magluto ng biko. Alalay yung apoy. Tapos inano ko na yung biko ay tuyong-tuyo para mahaba yung buhay niya mga kabayan. Yan na po yan. Oh. Oh, tingnan nyo. Oh. Lapit na. Kunting ano pa. Hanggang sa matuyo siya. Masarap kasi kabayan pag tuyong-tuyo talaga.